Yo, good day mga tol. At ngayon nga eh, tamang bike-bike lang ako at pupunta ako sa may Novaliches Bayan para nga mamili ng baso ko paninda sa kape. Bawal tatamad-tamad mga tol. <laughs> Kaya syempre, para bumili rin ng mga kulang kong ingredients sa pagkakape ko. Buti na lang mga tol, makulimlim. Kanina bago ako umalis, napakatirik ng araw eh. Ngayon, ahon tayo dito sa Bikas, pabikas. Tamang chill ride nga lang tayo mga tol at ang sarap, napakapayapa sa daan, ang lamig ng simoy ng hangin. Yan, lusong tayo ngayon pa Caltex mga tol. Woo, napakalamig, sarap magbike. <laughs> Boom. Dito ko nga pala kinuha si Greenie mga tol. Yan dito, sa shop na yan. Eto, yung bike ko na to. At ayun na nga mga tol, pabayan na nga tayo. Kakarerahan pa yung mga bata oh. Buti na lang walang traffic, tsaka di mainit. Ganito yung mga solid magbike talaga, lalo na pag magra-rides ka. Mga tol, lusong ulit tayo dito, pa-millionaires. Woo, ang lamig ng hangin. Good shit. Dito na nga ako mga tol sa may Novaliches Bayan, ganun lang kabilis yung biyahe natin. May mga nagsasabi sa akin na hindi ka ba napapagod kasi ganito ganyan, parang alam mo yun, araw-araw ganito. Para sa akin naman kasi, hindi naman ako napapagod kasi hilig ko to eh, passion ko to. Kaya kung ikaw gusto mag-start ng business o pagtitinda, eh dapat yung hilig mo. Kailangan yung hilig mo talaga, yung passion mo. Hindi yung parang nakita mo lang, uy ganito, ganyan, uy nagtitinda. Parang nainggit ka lang, wala yun, hindi ka aasenso dun. Kasi hindi mo naman hilig yun eh, kumbaga hindi mo linya yun. Tsaka para kung sakaling tamarin ka, eh babangon ka pa rin kasi nga hilig mo yun eh, gagawin at gagawin mo yun. Kumbaga halimbawa mga tol, hilig mo maglaro ng basketball o anumang sports yung hilig mo, tatamarin ka ba? Di ba hindi? Kasi nga hilig mo. Wala lang, share ko lang. <laughs> Yun na nga mga tol, traffic sila dito pero ako tamang chill ride lang dito. At ayun na nga mga tol, nandito na ako sa may dating Nova Mall. Eh ngayon, Nova Plaza Mall na. <laughs> Yan, ahon tayo dito ng Banayad Pasimbahan. Pasok na nga ako dito mga tol sa may loob ng palengke. No nga mga tol, dito na nga tayo sa may palengke.
At dito ako sa may pababa bumibili ng aking baso paninda sa kape. Ako bibili mga tol. Te, ano nga po cup? Yung sixteen ounce. sixteen ounce po na cup pang milk tea, ganun. Eh, magkano po sa Mallows na white? Apo. Eh, walang bawas hindi. Ito po, oh, isa pong Mallows. Yung Mallows na binili natin mga tol para sa ating ice caramel macchiato. Thank you po. Good shit. Bili nga tayo ng pasalubong mga tol na puto. Yan, pasalubong sa bahay. Eh, isa nga pong puto. Dito po. Kaya, salamat po. At yun na nga mga tol. Nandito na nga ako sa may Deparo. At dadaan muna ako dito sa may Pure Gold, sa tindahan ni Aling Bebang, dahil nga meron pa akong bibilin dito na malupit na sangkap para sa aking kape. <laughs> Pasok muna tayo dito para magpalamig na rin. Na nga mga tol, iniwan ko muna yung bike ko dito. Ayan o. Iwan muna natin yung ating bag. Ito mga tol, yung kanilang brewed coffee. Ayan o. Solid. <laughs> At dito naman tayo sa may mga gatas mga tol. Fresh na fresh ang ating milk. Sumba ng aking fresh milk. <laughs> Dito naman tayo sa malapot na gatas ko. Yan, kuha tayo ng ating malapot na gatas ko. All goods na nga mga tol at nakabili na ako. At pauwi na ako. Whoop, whoop. Dito na ako mga tol sa bahay at ayan, full pack ating bike. Sa bag. Tipid na sa gas, nakapag-exercise pa. <laughs> Thank you Lord sa paggabay sa akin sa biyahe. Whoop, whoop.